Okay. Uh, let's talk about love life. Uh, kasasabi lang nito ni Piolo the other day. He was talking about love life, okay? Sabi ni PioloPascual, ang love life naman, hindi naman siya essential. Okay? I- ibig sabihin, hindi talaga essential. Ibig sabihin, hindi naman kailangan magkaroon ng love life talaga lahat. No? Hindi siya essential. Hindi kailangan, no? Hindi naman siya necessity sa buhay. Totoo naman yun. Love life? Okay lang, wala kang love life. Kung busy ka naman sa buhay mo at happy ka naman, di ba? Kung okay ka naman, kayo ni Lord, okay naman ang relasyon mo sa Diyos, sa source, sa universe. Ba't ka maghahanap ng komplikasyon? Exactly. Exactly. Uh, in other words, sinasabi ni Piolo, ay nandito na eh. Sinasabi ni PioloPascual na ang love life eh komplikasyon. Ah, simple. Kung susumahin ko itong sinabi niya, isa lang naman ang ibig sabihin ni Piolo dito eh. Ah, ah, ulitin ko, sabi ni Piolo, ang love life naman, hindi naman siya essential. Hindi naman siya necessity sa buhay. Kung busy ka naman sa buhay mo at happy ka naman, at kung okay ka naman, okay kayo ni Lord. Okay, ba't ka maghahanap ng komplikasyon? Nandun na yung sagot, di ba? Oh, ba't ka maghahanap ng komplikasyon? I therefore conclude na para kay PioloPascual, ang love life ay komplikasyon. Diba? Ang love life ay komplikasyon.